Hello guys, sumakit ang ulo ko for today's video. Sumakit ang ulo ko kasi naghakot ako ng mga box na sa likod ko. Naghakot ako ng tubig. At tapos ngayon, ang laman nito mga tubig ha. Mga mineral water na maliliit na bote. <clears throat> Tapos ngayon, grabe ang lamig sa labas. Grabe. Tapos, kaya sumakit ang ulo ko. Tingnan nyo niya to. Ilan tong hinakot ko. Bilangin natin. Wala dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. 12 ka karton kasi yung isang karton nandoon na sa ano, sa kusina. Imaginin mo, oh. Yan ang hinakot ko. Yan lang hinakot ko, mga langga, for today's video. Ay, Diyos ko. Tapos ngayon, <clears throat> biglang ano, kumirot yung ulo ko ba sa sobrang lamig. Grabe, ang lamig talaga sa labas. Di ko ma-imagine sa sobrang ano. Uy! Tapos ngayon, naisip ko, bukas pala, wala akong lulutuin. Nahiya ako magsabi sa amo ko. Pero may natira pa doon yung alaga ko na ano, yung aking, tawag nito, yung aking niluto kanina. Kaya tingnan nyo ang aking laman ng aking ref dito sa kwarto. Itong lagayan ko ng aking ano. O, yan na lang natira. Oh. Ilang balot na lang ito. Itong balot, ilang balot na lang na, tatlong balot na lang na isda. Sus, Ginoo ko. Yan na lang natira sa ano ko. Konsumo ko. <laughs> Wala na akong konsumo. <laughs> 20, ano na bukas, 24. Ito na lang, oh. Ito na, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. 24 na 24 pa bukas. Ilang days pa. Tatatlong balot. Tatlong balot na lang itong natira sa konsumo ko. Ay, nako. Tapos, auno. Auno pa ako makasahod. Sus, uno pa ng gabi, parang ados. Tatakbo pa sa ados. Ano ba yan? Puro, ano na ba yan? Late. Late na nga siya magpasahod. Tinuod lang. Di kagaya kasi noon na 28, 29 sasahod na ako. Ngayon hindi eh. Auno, kasi auno ang sahuran ng aking alaga. Yung alaga kasi ang magpapasahod sa akin, yung alaga ko. Auno ng gabi. Pupunta pa sa ados. O, pwera lang. Sana nga kung mados. Eh kung mapunta pa sa ibang petsa. Sus, ito na tayo ngayon eh. Saklap naman ang buhay ng isang OFW na to. Eh, nako. Kailangan talaga makaano na. So mga langga, ito lang ibabalita ko sa inyo. Sumakit ang ulo ko. Kaya naghakot ako ng tubig. Tapos wala pang konsumo. Paubos na. Paubos pa yung konsumo ko. Tatlong balot na lang. Sao na lang kaya nino. So mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking video. Salamat.